Wala ngang nilagay eh, yung plato kaagad eh.
Meron?
Kaya nga, meron ba?
Ayan o. Ito yun. Ito, ano na to?
Uno media. Uno media yan, pag yan.
Oo, oh, media na to.
Oo. Hi guys, welcome back sa panibagong vlog. At ngayon pupunta tayo ng Makati kasi pupuntahan ko yung pinsan ko dun sa M7 kasi ipapalagay ko lang yung singsing ng ano, itong singsing nung Ridemax na pinalagay ko ito kasi hindi nilagay nung nag-install. So ang nangyari parang hindi ako naka-lift, di ba? So ipapalagay ko lang tong singsing na to dun sa suspension ko dun sa harapan. Tapos yung sa likod naman, ipapalagay ko yung lifter, yung quick lifter na mga 2 inch, 2.5 ata yan or 2. So ipapalagay ko para mas tumaas pa. Kasi ang napansin ko parang hindi ako naka-lift. Mababaw pa rin siya. Mababa pa rin yung kanyang ano. So try nating ano, ipalagay yung singsing para mas tumaas ng konti kasi ano talaga, mababa talaga yung tindig niya ngayon. Tapos mamaya pupunta tayo ng Elite Auto Center kasi may pipick upin akong mga upuan ng Evo 7 na Mitsubishi Evo 7. Kasi gagawin namin sa shop, i-reupholster namin ng Recaro and genuine leather. Okay? So abangan nyo, samahan nyo ko sa video na to para maipakita ko rin sa inyo yung mga gagawin ko ngayong araw. Right? Ayan, so nandito na po tayo sa Skyway Stage 3. Ang expressway na mahal ang toll. <laughs> Ang ganda naman ng Ford na to. Anong Ford to? Parang ano, ang pogi oh. Buter Banks, ano yun? Ah, Bronco. Yan pala yung bago. Ang ganda, ano? Ang pogi, oh. Ang pogi. Yan pala yung bago. Ang ganda. Para siyang jeep.
Manipis ang nilagay. Dagdag natin ito. Uno. Uno to, di ba? Wala pa. Uno na, di ba?
Ito.
Wala ngang nilagay eh. Yung plato kaagad eh.
Meron.
Kaya nga eh. Ah, meron ba?
Yan. Ito yung ito, ano na to?
Uno media. Uno media yan, pag yan.
Oh, na media na to.
Oh.
Pag yan.
Plato nga kaagad eh.
Oh, plato.
Di ba?
Plato.
Wala yung singsing eh. Dapat singsing muna.
Eh, maganda rin yung dapat na-request mo sana.
Yung isa na lang siguro.
Ay, magre-repair pa na tayo.
Baka sobrang taas na masyado pag ano eh. Yan oh, hindi niya na nilagyan ng singsing oh. Diretso lang yung plato. Dapat may singsing muna.
Kung ano lang, yung makapal na lang.
O yung makapal na lang. Ano ba? Oh.
Mataas na yun, oh.
Yan, medyo mataas na no.
Taas na, oh. Taas.
Kailangan i-lift talaga yung likod, konti.
Pantay eh.
Ha?
Pantay.
Pantay nga eh.
Kaya nakangat yung ito.
Ganyan ang gusto ko. Nakalip.
Kaya tama lang yung ano eh.
Yan guys, yung likod naman. Ibalik ko yung lifter. Ito. Yan guys, angat natin para wala tayong problema sa baha at off-road.
Para di siya mag-metal.
Montero.
Yung sa pagbaba ito.
Yun.
Oo. 10.
Magkano yun kuya? 10.
Mabuti lang yun.
Bilang pala. Bilang pala yung bawat ano. Pag 10.
10%.
<laughs> Dalawang San Mig na yun, ha.
<laughs> Ay, dinagdagan ko pa isa, di ba?
Oo.
Labing isa na.
Nako, labing isa na.
Pulutan yun. Sa
Oo, mani.
May ano na, may kurnek.
10, tag-isa kayo. Tag 10 kayo, di, dalawang bote yun kuya.
So yun guys. Tapos nang mapalagay yung ano, sing-sing. At ang taas na oh. <laughs> Ang taas na. Pwede na panglaban sa baha. So pipick upin na natin yung mga upuan ng Evo 7. Pipick upin na natin yung ano, mga upuan ng Evo 7 kasi i-re-reupholstery natin yan. Ayan guys. Dito na tayo sa Elite Auto Center. Dami pa naman mga sports car dito. Ganda oh. Ayan guys, nandito na po ako sa shop. 1, 1, 2, 3. Okay na. So yan guys, ito na yung tindig. Ah, mamaya po. Ito na yung tindig ng Montero. Nung pinalagay natin yung singsing. Tapos yung lifter doon sa likod. So medyo tumigas lang yung kanyang ride ng konti kumpara doon sa ano, kasi siyempre mas na-press na ng konti yung kanyang spring dahil doon sa singsing na nilagay natin, tapos yung sa lifter doon sa likod. So okay lang naman sa akin yung ride. Pero ibang-iba pa rin yung ride nung hindi natin nilagay yung singsing at saka yung quick lifter doon sa likod. Okay? So mas okay na to, mas mataas para hindi tayo delikado sa baha. Tsaka pag nag-off-road ako, medyo mataas din siya. So ayan guys, dito tayo ngayon sa Banawe para ipatanggal ko yung singsing kasi natatagtagan ako sa ride. So ibalik natin sa normal na singsing ng Ride Max. Tapos ipatanggal na rin natin yung lifter doon sa likod. Ayan guys, patanggal muna natin yung singsing. Patanggal natin to. Kasi medyo hindi ko nagustuhan yung ride.
Tapos.
Sige daw pa, i-check ko mamaya kung ano.
Sira na rito eh.
Ha? Sira na ba? Tingin?
Oh.
Pero hindi pa siya ano. Kunin ko yung ano. Ay, kanan niya, no? Oo nga, sira na.
Okay. Tawad boss, matigas yan boss eh.
May sabit na ano. Ah?
Yung maliit.
Oo. Tagtag eh.
Putulin to. Oops, ano? Relax yun. Pero madalas may tumatama sa aftermarket talaga. Kahit sa Profender.
Pa-check nga daw nung play nung ano kuya.
Tawan lang pala ito.
Oh, number 1 lang talaga nilalagay ko dyan.
Para walang dagdag.
Okay pa. Yan, palit sing-sing na lang.
Ito, malambot rin to. Kaya, magdalayin ito. Ito, matigas.
Yung racket mo, malambot.
Yan, baklas.
Pero napipress yung ganito.
Ay, Ito ba?
Extended ball joint.
Ano sa'yo?
Ha?
Ito lang yan, wala nang dito eh.
Ahaba siya.
Sabi niya eh.
Eh, ano itong nasa ibabaw?
Pinaka-play yan, boss.
Ha?
Design lang yan. Pero yung sa
Ano to? Lagyan ng grasa yan.
Ah.
ini-inject yan eh.
Ahaba talaga siya.
So ka nga doon. Ah.
Sige, ganyan na lang. Ayun, no. Balik tayo sa manipis na singsing para maganda yung play. Kulit ng extended. Hindi naman to basta-basta nahuhugot.
Ah, hindi.
Ha? Hindi.
22 to eh. 24 to eh. Stop ring mo, ikapit mo nga stop ring.
Guys, yung likod naman. Patingin.
Ay, yung guma. Sa taas.
Dito sir, dito na.
Ha?
Taas na. Tsaka martilyo, yung dalawa na yun.
Ayan guys, alignment naman. Align. Ayan, malayo. Positive. Ayan guys, yung final na tindig natin. So ayan guys, ito na yung pinaka-final na height nitong Montero. Kasi ano, diba? Pina-install ko yung sing-sing sa front at pinalagay ko yung quick lifter sa likod. At ano, ilang araw lang pinatanggal ko rin doon sa Banawe kasi medyo nakakalungkot yung kanyang ride. Maano talaga siya, matagtag talaga siya. At saka yung camber alignment is hindi siya makorek kasi sobrang taas na. So nung Sunday pumunta ako sa Banawe at pinatanggal ko yung singsing, pinatanggal ko yung quick lifter. So bibili dapat ako ng UCA na extended, pero may kamahalan siya. Problema naman dun sa UCA na yon, pag nasira yung ball joint is hindi na siya napapalitan. Parang disposable siya. Pag bumili rin ako nung UCA na yon, automatic bibili ng wheel spacer. So ayaw ko naman maglagay ng ganun kasi para sa akin delikado siya at saka hindi na maganda yung magiging alignment nung mags mo dun sa hub. Kaya nagsuggest sila na lagyan yung stock na upper control arm is lalagyan na lang siya ng extended na ball joint. Since ayaw ko maglagay nung wheel spacer pag binili ko yung UCA, yung option na Magpapalit na lang ako ng extended na ball joint dun sa UCA yung gagawin. So umokay ko, nilagyan. So ang nagiging problema naman, hindi na siya ma-align kasi yung camber, sagad na yung adjustment ng camber sa baba. Tapos yung UCA, yung gulong is naitulak siyang, 'di ba, yung gulong natin sa front is straight yung tayo. Nagiging extended na yung ball joint nung stock na UCA. Tinulak siya ng paganon. So nakapositive yung camber nitong Montero. Kaya kinabukasan bumalik ako at pinatanggal ko siya. So ayun, nung bumalik ako sa kanila, pinatanggal ko sa kanila yung extended ball joint. At ngayon, pinalitan naman nila ng tamang sukat ng ball joint, kaya umokay na yung tindig niya, straight na straight na siya. So ngayon, okay okay na tong Montero ngayon. Yung camber alignment natin, perfect na siya. Yung manibela, perfect na siya. Kasi nung time na sobrang taas nung tindig nito, yung manibela niya kahit naka-straight ng ganun, bigla siyang pumapaling ng konti. Pag pina-adjust ko naman yung pumaling, yung sa left, sa kanan naman yung papaling. So kaya ganun yung ginawa ko, na itinama ko na lang talaga yung kung ano yung tamang height nung King Spring and Ride Max. Kasi medyo nakulangan lang kasi ako sa tindig, kaya pinalagay ko yung quick lifter at saka yung singsing. Pero yun nga lang, medyo nakakalungkot yung ride niya. Syempre, kaya nga ako nagpalit ng suspension para mas gumanda yung ride, di ba? So ayun, ito ngayon, ito na yung tamang tindig niya. Ito na yung final na tindig niya. At goods na goods siya. So ang ganda ng performance ng Ride Max and King Spring nung umuwi kami ng Bohol kasi 'di ba, ang daming daming liko-liko. Tas kargado pa ako ng mga sakay dito, as in overloaded kami. Ang kagandahan niya, kahit magkukurbada ako ng 120, 120 plus, safe pa rin sa ano, parang safe pa rin sa sasakyan, parang naka-steady pa rin yung sasakyan na gano'n, hindi siya gumaganon, hindi siya as in parang itatapon ka. Pag lumiko ako ng 120 plus na ano, steady pa rin yung handling ko, kaya safe na safe siya. Maganda yung laro ng suspension talaga nung King Spring and Ride Max. At yun, try nyo rin kasi yung King Spring and Ride Max, sila yung ano talaga, yung affordable na maganda yung performance. So meron namang mga mamahalin din, pero may napagtanungan ako, same lang din naman yung performance niya. Mas mahal lang, iba lang ang pangalan, pero halos same lang din yung kanyang performance. So guys, hanggang dito na lang yung ating vlog. Don't forget to like, comment, share, and subscribe.